Yes guys, good morning, good morning. Ito, panibagong araw, panibagong kayod. At ito, at wala tayong paninda guys. Dahil kwan, susunduin ko pa yung pinya ko doon sa Dalig. At guys, ito nga pala, nakadampot ako ng driver license. Oh. Ayan. Guys, nakadampot ako ng driver license. Ayan, oh. Oh. Oy, kung sino nawawala sa inyo ng driver license, ha? Temporary driver license andito sa akin. Ako nakadampot. Hanapin niyo ako. Boss Dong 08 sa YouTube at sa Facebook page Dong P. Dito ako nagtitinda sa Dalig. Dalig Uno. Sa may malapit sa Alfamart. Kaya kung sino ka man na nahulugan ng driver license, hanapin mo ako. <laughs> Hanapin mo ako kung saan mo ako matatagpuan sa Dalig. Ha? Sige, ito, driver license mo. Sige, punta mo ako. Ha? At kunin mo, siyempre sa'yo yun eh. Okay, let's go. Ito guys, paninda ko wala. Hihintayin ko sa Dalig yung pinya ko. At nasa Binangonan pa yung pan. Subukan natin guys kumuha ulit sa dati natin kinukuhaan. Kung matino na ba yung pinya niya. Kung hinog ba, hindi na hilaw. At matino ba, hindi ba bulok. Kaya let's go guys. Good morning, good morning sa lahat. Good morning, good morning. Let's go. Uwi na naman tayo. Pumunta tayo na walang dala. Uwi tayo na walang dala. Talagang palpak yung kwan. Inorder na natin guys. Yung dati natin kinukuhaan. Doon, nasa Binangonan, siraan. Eh. Anong oras pa darating yun?
Oh no!
Tanghali na. Ay. Kaya guys, oh. Ayun ako. Yan. Yan, kariton ko. Uwi tayo ngayon. Walang tinda. Walang paninda. Hindi tayo makapagtinda kasi wala tayong paninda. Kaya let's go guys. Bukas na tayo magtitinda. Kumbaga charge to experience lang to guys. Papagod-pagod lang tayo. Bagay, kasama tayo exercise. Okay sana guys kung malapit-lapit lang to. Eh, medyo malayo-layo naman eh. Wala, wala tayong magawa. Kaya let's go. Pagod-pagod lang inabot.